Sakay kami na sa kalesa.
Ang Vigan ay itinatag noong sixteenth century, panahon ng kolonisasyon ng mga Kastila. Ang lungsod ay tinaguriang UNESCO World Heritage Site dahil sa mahusay na pagpreserba ng Spanish colonial at Asian architecture. Dati itong sentro ng kalakalan kung saan nagkakaroon ng palitan ng produkto mula sa China at iba't ibang bansa. Ang mga bahay na bato tulad ng mga matatagpuan sa Calle Crisologo ay patunay sa kasaganahan ng kalakalan noong panahon ng Espanyol. So mga ka-office mates, kung nagpaplano kayong magpunta sa Vigan pero wala pa kayong idea sa mga hotels na pwede nyong tuluyan doon, may mga luxury hotels na nagbibigay ng modernong amenities at mga mas abot kayang option gaya nga ng mga bed and breakfast or pension house na malapit sa mga kilalang pook tulad ng Calle Crisologo at Plaza Salcedo. Marami sa mga hotel nito ay may Spanish-inspired architecture na nagbibigay ng kakaibang ambience na bagay sa karanasan ng Vigan. Bukod sa mga pangunahing website tulad ng Agoda o Booking dot com, maaari ding makipag-ugnayan kayo ng direkta sa mga hotel upang makakuha kayo ng eksklusibong promos o discounts. Mga ka-office mates, ang hotel pala na aming tinuluyan ay ang Hotel Benito. Matatagpuan ito malapit lang sa Calle Crisologo. Kaya't madali itong puntahan ng mga bisita na gustong tuklasin ang mga heritage sites at local attraction ng Vigan. Ang hotel ay kilala sa pagiging maginhawa at malinis at nagbibigay ng mga modernong pasilidad kahit na malapit ito sa makasaysayang lugar. Mayroon itong mga comfortable na silid na may air conditioning, flat screen T V at libreng wifi. Ang kanilang staff ay kilala rin sa pagiging magiliw at mahusay sa pagbibigay ng serbisyo na nagbibigay ng maayos at kaaya-ayang karanasan para sa mga bisita. Malapit rin ang Hotel Benito sa mga pangunahing lugar tulad ng Plaza Salcedo, Vigan Cathedral at mga restaurant na nag-aalok ng lokal na pagkain. Kaya't napaka-convenient para sa mga gustong maranasan ang kultura at lasa ng Ilocos Sur. Regarding naman sa room rates mga ka-office mates, eto as of now yung mga room rates ng ano, Hotel Benito de Vigan.
Kung parking naman ang concern ninyo, ayan, may mga ano dito. May mga parkingan naman yung mga hotel. Sa labas makikita nyo masikip lang kasi one way lang yung normally eh. Pero ayan guys, oh. May parkingan sa loob, malalaki.
So mga ka-office mates, maliban sa Hotel Benito, meron rin tayong titingnang isa pang hotel. Ito yung May Vigan Home Hotel. Malapit rin ito sa Calle Crisologo, kaya madali mong malilibot ang mga makasaysayang lugar at tindahan sa paligid. Ang hotel mismo ay may makalumang disenyo na sumasalamin sa makasaysayang arkitektura ng Vigan. Kaya para kang bumabalik na rin sa panahon ng mga Kastila habang nananatili ka sa isang komportableng lugar. Kilala ang hotel sa maginhawa at malinis na mga kwarto, pati na rin sa maasikasong serbisyo ng kanilang staff. Regarding sa price, abot kaya ang mga presyo ng kanilang mga silid, lalo na kung isasaalang ninyo ang kagandahan ng lugar at serbisyo na kanilang ibinibigay. Pagdating naman sa kultura at tradisyon, dahil sa makasaysayang aura ng hotel, mas mararamdaman mo ang kultura at tradisyon ng Vigan habang naroon ka. Kaya't kung nais mong makaranas ng tunay na Vigan hospitality habang napapaligiran ka ng kasaysayan, ang May Vigan Home Hotel ay isang magandang pagpipilian. Napakaraming aktibidad na maaari mong gawin upang lubos na ma-enjoy ang iyong pagbisita sa Vigan. Katulad na lang ng paglalakad sa Calle Crisologo, na tinaguriang UNESCO World Heritage Site, at ang makasaysayang kalyeng ito ay puno ng mga bahay na may estilo ng arkitekturang Espanyol. Masarap maglakad-lakad dito habang tinatanaw ang mga lumang bahay at kalye na may mga cobblestone. Pwede rin kayong mag-photo op dito dahil sa natatanging ganda ng kalye, mula sa mga sinaunang bahay hanggang sa mga karwahe o yung tinatawag nilang kalesa. Isa sa mga paboritong aktibidad dito ay ang pagsakay ng kalesa. Maaari kang maglibot sa buong Vigan sa tradisyonal na paraan ng transportasyon habang tinatamasa ang kasaysayan at kultura ng lugar. Marami ring mga tindahan sa Calle Crisologo na nagbebenta ng mga lokal na produkto tulad ng mga kahoy na handicraft, inabel na tela, at antigong mga kagamitan. Maaari ka ring bumili ng mga pasalubong tulad na lang ng Vigan longganisa at bagnet. May mga restaurant at kainan sa paligid na kung saan pwede mong matikman ang mga sikat na putahe ng Vigan tulad ng empanada, okoy, sinanglaw at iba pa. At sa ilang mga pagkakataon, may mga cultural performances o street events na ginaganap sa lugar, lalo na kung may piyesta o special occasion. Isa itong magandang paraan para mas ma-appreciate mo ang kultura ng Vigan.
May mga museum rin na malapit sa Calle Crisologo na nag-aalok ng mas malalim na pag-unawa sa kasaysayan ng Vigan, tulad na lang ng Syquia Mansion at Crisologo Museum.
So mga ka-office mates, so yung una nating pupuntahan is itong, itong ano, Ilocos Regional Museum Complex. Dalawa to eh. Ito yung kay Padre Burgos. Itong papasukan natin ngayon. Tapos yung sa kabila doon, yun yung kay Quirino.
Ayan guys.
Hey guys,
Naglalakad-lakad na kami dito.
tatapos lang naming manood ng ano, ng fireworks. So ngayon maghahanap tayo ng ano, ng mga makakainan, pwedeng makainan dito. Ano yan, balon? Wow, lalim. Grabe guys, oh. Yung mga sinaunang mga balon, oh, laki. Pakita ko sa inyo kung gaano kalaki, ha. Yan lang lang. Ayan. Tingnan nyo guys. Ayan si May. At ayan ang balon. Lalim.
Bilang isang lugar na puno ng kasaysayan, kultura at tradisyon, ang Vigan ay tunay na isang destinasyon na hindi mo dapat palampasin. Mula sa makasaysayang Calle Crisologo hanggang sa mga natatanging pagkain tulad ng empanada at bagnet.
Bawat paglalakbay dito ay nag-aalok ng kakaibang karanasan, kaya kung nais mong maranasan ang isang bahagi ng ating mayamang kasaysayan, siguraduhin na isama ang Vigan sa inyong travel bucket list. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito. Kung nagustuhan nyo ang aming video, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na travel content namin. So mga ka-office mates, ano pang hinihintay nyo?
Tara, log out na. Tara, log out na. Tara, log out na.
Tara, log out na!